Ayan guys, namumunga na tong mga ano ko, bell pepper. Oh. Guys, ang daming bunga. Daming bulaklak. Ayan. Ayan guys, oh. Daming bulaklak. Ito pantinola to guys. Ito siling labuyo guys. Ayan, ang daming bunga oh. Grabe. Oh. Sa ilalim. Ito bell pepper din to guys oh. Grabe ang mga bulaklak. Tapos mga ano, pabuo na. Ayan oh. Ito medyo malaki na guys oh. Ito ang mas marami. Ayan oh. Labuyo, ang lalaki. Ang haba. Oh. Grabe ang dami oh. <laughs> Yan, tinukuran ko guys kasi natutumba. Ito guys, malaki na oh. Grabe ang bunga na yan. Ang tataba guys, tingnan niyo naman yung puno. Grabe. Ang dami niyan guys oh.